Hi mga kasari, gabi na nga sa mga oras na yan at samahan niyo po ako, magre-repack po tayo. Ubusan na kasi ako mga kasari ng aking panindang tingi-tingi sa aking munting tindahan. Kaya ngayong gabi ko siya naisipang i-repack. Bukas kasi araw ng Sabado, hindi ko na po siya magagawa kasi araw na naman po ng aking pamimili. Pag araw kasi ng Sabado mga kasari is talagang schedule ko nang mamili kasi nga nandito si Habi. Kung napapansin nyo nga dyan mga kasari is marami akong nire-repack sa tabi. Kasi nga ngayong gabi tayo po'y magre-repack ng aking asin, asukal, cornstarch, mantika at syempre yung ating harina. Medyo dinamihan ko na yung aking pagre-repack ng patingi-tingi mga kasari kasi nga hindi naman ako madalas magrepack ng aking mga tingi-tingi. Pag ako kasi nagre-repack mga kasari, talagang dinadamihan ko na at buwan din talaga bago nauubos yung mga patingi-tinging binebenta ko. Di rin kasi siya hanapin pero kahit paano, nagre-repack ako at naglalagay ako ng paunti-unti. Kasi nga para pag may maghahanap is meron tayong maibibigay. Maganda kasi mga kasari pag may mga tingi-tingi tayo sa ating munting tindahan. Kasi nga yun ang gusto ng ating mga kapitbahay, nakakatipid sila. At sa patingi-tinging mga nire-repack natin, aminin man nating mga tindera is napakalaki yung ating kinikita. Tulad na lang ng aking mantika mga kasari, pag binebenta ko siya ng nakabote is nagrereklamo yung aking mga kapitbahay. Kasi nga napakamahal pag sa bote nila bibilhin yung aking mantika. Kaya mas hinahanap nila yung patingi-tingi kasi nga nakakamura sila. Lahat kasi ng aking mga patingi-tingi mga kasari na nagsisimula sa mantika, harina, cornstarch at asukal is taglilimang piso po yung aking benta. Nakakamura kasi sila mga kasari pag tingi-tingi yung binibili nila. Kaya diskarte ng mga tindera is gumagawa sila ng patingi-tingi sa tindahan nila kasi napakalaki ng kanilang kinikita. At sa mga oras nga na yan mga kasari, ang nirepack ko na pala dyan is yung aking mantika. Sa mantika din talaga ako mga kasari nagtatagal pag ako'y nagre-repack kasi nga pinapantay ko pa sila. Kailangan kasing pantayin mga kasari dahil sa lahat ng aking mga inire-repack. Alam naman natin na yung mantika is napakamahal. Kaya kailangan pantay-pantay at pare-pareho yung aking paggawa. At pagkatapos ko nga pala i-repack yung aking mantika mga kasari, ilalagay ko po siya sa plastic ng ice tubig. Kasi nga mga kasari, pag hindi ko siya idoble na ilagay doon sa plastic ng ice tubig is nabubutasan po kasi yung plastic ng aking mantika. Manipis lang kasi yung mga plastic ngayon mga kasari, kaya kailangan ko siyang doblihin. Nang sa gano'n naman is hindi mabutas at syempre hindi tayo malugi. Nakakaantok din talaga mga kasari pag magre-repack tayo ng mga patingi-tingi kasi nga nauubos yung ating oras sa pagre-repack. At pagkatapos ko naman mga kasari magrepack ng aking mga harina, cornstarch, asukal, mantika at asin, gagawa naman ako ng aking yelo at ng aking ice tubig.
Bukas kasi mga kasari, hindi ko na magagawa ang lahat ng yan dahil ako po'y mag-grocery. Kaya ngayong gabi ko talaga tinatapos lahat ng aking pagre-repack nang sa ganun naman bukas is magre-relax na lang ako pagkatapos kong mag-grocery. At sa tinagal-tagal kong nakaupo dyan nagre-repack mga kasari is talagang malapit na akong matapos. At inilalagay ko na sa plastic ng ice tubig yung aking mga mantikang nire-repack. Kakangawit din talaga ang pagre-repack mga kasari at masakit sa likod. At sa ilang oras kong pagre-repack mga kasari, tapos na po akong mag-repack at hanggang bukas po muli. Bye-bye!